Kung meron ngang halak, ubo, sipon yung anak mo, o di naman kaya kabag, pwede mo siyang gamitan itong Kamay ni Nanay. Ayan. So, itong Kamay ni Nanay VapoRub, ginagamit ko siya sa anak ko 3 times a day. Yung texture nito is para siyang jelly. So, ganyan yung itsura niya. Ipapahid mo lang to sa dibdib, sa likod, sa talampakan ng anak mo kapag ka umaga, hapon, o kaya naman bago siya matulog. Tapos, ang ginagawa ko is sinasabayan ko siya nitong oil. Ito yung Baby Calming Oil ng Kamay ni Nanay. So, ina-apply ko to, siguro ang interval niya doon sa VapoRub is 2 to 3 minutes. Tapos, ilalagay ko rin siya sa dibdib, likod, at saka talampakan ng anak ko. Tapos yun, mapapansin nyo, unti-unting gumiginhawa yung paghinga ng anak nyo. At the same time, is nakakatulog sila ng ayos. So, hindi tayo yung sobrang nangangamba na kapag may sakit yung anak natin is hindi makapagpahinga, hindi makatulog, kasi napapakalma nito ng mga products ng Kamay ni Nanay.